Kumpirmado sa iba't ibang panig ng mundo na ang sigarilyo ay nakakapagbigay pagkawasak ng katawan. At ano ang sinasabi ng Quran tungkol sa pagwasak sa katawan? Chapter four, verse twenty-nine, Quranul Karim. Sinabi mismo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'da, A'udhu billahi minas shaitanir rajim. Wala taqtulu anfusakum. Malapit-lapit na pakahulugan, chapter four, verse twenty-nine, Quranul Karim. <clears throat> At huwag ninyong patayin ang inyong mga sarili. So ang pagsisigarilyo po, pinapatay mo ng unti-unti, nilalason mo na unti-unti, araw-araw. Bawat hitit, hinihitit mo yung usok na mayroon pong chemical na ipinapatay mo sa mga major organ. Winawasak mo ang iyong sarili at ang pagwasak sa sarili, ito po ay haram. Chapter two, verse one hundred ninety-five, Quran al-Karim. Wala tulku bi'aydikum ila tahlukah. At huwag ninyong itapon ang inyong mga sarili sa pagkawasak. Huwag niyo itapon ang inyong mga sarili sa kapahamakan, pagkawasak. So basahin ninyo ang nakalagay sa sigaret, pakete ng sigarilyo. Ano nakalagay sa pakete? Basa. Cigarette smoking is dangerous to your health. Ang paninigarilyo ay mapanganib sa iyong kalusugan. Ito ay siguradong kumpirmado ng mga medical research group kung, dahil kung dito totoo, sigurado ididemanda sila ng mga kumpanya ng sigarilyo. Kung bakit hindi sila maidemanda ng mga sigarilyo, kumpanya ng sigarilyo, totoo. Gobyerno mismo, government warning mismo ang, ang nakalagay sa sigarilyo. Government warning. Babala ng gobyerno na ang panigarilyo ay masama. O sa harap ng Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom. Pwede mo bang sabihin sa Panginoong Allah, Ya Allah, naninigarilyo po ako nung nabubuhay pa ako kasi po si Doctor Fulan naninigarilyo din. Si Sheikh Fulan naninigarilyo din. Si Imam Fulan naninigarilyo din. Si Alim Fulan naninigarilyo. Si Maulana Fulan naninigarilyo. Kaya Ya Allah, naninigarilyo din ako. Patingin. Sa tingin mo, yung excuse na yan, sa tingin mo, hindi ka paparusahan? Tutupukin ka sa apoy, kapatid. Hindi po dalil si Pulan, hindi dalil si Doktor, hindi dalil si Maulana, si kung sino, kung sino ang Poncio Pilato. Ang ating dalil lamang ay ang Quran at saka ang Hadith. Ilang beses nabanggit sa Quran na huwag mong patayin ang iyong sarili, huwag mong ipahamak ang iyong sarili, huwag mong wasakin ang iyong sarili, huwag mong ilagay ang sarili mo sa pagkawasak. Ano man na nakakasira sa katawan, Droga, shabu, sigarilyo, anumang nakakasira ng katawan, winawasak mo ang iyong mga major organ. Yan po ay haram. At ano po ang sinabi ng hadith tungkol sa ipasok mo sa bibig mo ang isang subo na haram? Isang subo lang na haram, ipasok mo sa bibig mo, walang tatanggapin ng mga gawaing ibada. Katibayan, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Man akala luqmatan min harami lam yuqbalu min amaluhu aw salatuhu arba'ina yawman. Malapit-lapit na ba kahulugan? Sino man ang kumain ng isang subo na haram na pagkain ay hindi tanggap ang kanyang gawa at sala ng apat na pung araw. Oras-oras, ipinapasok mo sa katawan mo. Ha? Iwinawasak mo sa katawan mo. Ano sa tingin mo ang prayer? Matatanggap? Ano sa tingin mo ang iyong mga sadaka matatanggap? Ano sa tingin mo ang iyong jihad? Maraming mga nagji-jihad na naninigarilyo. Hindi ba niyo alam na ito'y haram? Kaya ka nagji-jihad para mangibabaw ang la ilaha illallah, para mangibabaw ang kadakilaan ng Allah. Ngunit sigarilyo ka ng sigarilyo na alam mo na kapuot-puot sa paningin ng Allah. Deklarado na, kumpirmado na ng lahat ng ulama sa buong mundo ng sigarilyo ay haram. Tapos sisiga-sigarilyo ka pa.